Ha? one K na lang yung laman? Ano ba yan? Matawagan niya si Mami.
Oh, nak, hello.
Mami!
Oh.
Eh, kailangan ko ng pera ngayon.
Pera? Di ba kakapadala ko lang, anak?
Mami naman, hindi naman yun sapat yung binibigay mo sa akin.
Hindi sapat. Eh, eh nag-advance na nga ako kay madam. Three months nga yung pinadala ko, di ba one hundred K?
Mami naman! Pati ba naman yan, isusumbat mo sa akin? Eh, nanay kita. Responsibilidad mo yan. Tsaka dalaga ako, marami kong pangangailangan.
Diyos ko, anak, apakalaking pera na noon. Hindi ko pinupulot ang pera dito.
Kung ako sa'yo, huwag ka na magreklamo. Mag-advance ka na lang ulit. Total, pagtatrabahuan mo naman yan dyan.
Diyos ko, magagalit na sa akin si madam eh. Ano bang ginagawa niyo sa pera?
Ano bang gusto mo? Ako magalit sa'yo na anak mo.
Diyos ko naman.
Sige na, Mami. Kailangan ko na ihulog mo na mamaya, ha? Aalis ako. Hello?
Oh, hindi ko alam. Bahala na.
Basta hihintayin ko ngayon. Hindi ako aalis kapag hindi mo nahulog yung pera. Kailangan ko ngayon yun. Okay?
Sige na, makikipag-usap ako kay madam.
Sige na, bilisan mo ha.
Ano na naman sasabihin ko kay madam nito? Hmm, sakit ng ulo ko dito sa kay Eden ah.
Hoy, Hazel, ba't hindi ka namili?
Ito naman, nagtitipid kasi ako. Di ba sinabi, sa, sinabi ko na sa'yo na nakaraan?
Bakit ka pa magtitipid? Hoy, dalaga pa tayo. Kahit anong gusto nating bilhin, dapat binibili natin. Kasi kapag nag-asawa na tayo, wala na. Puro na lang sa asawa at mga anak natin mapupunta.
Ito naman, yun agad ang iniisip. Di ba pwedeng gusto ko lang mag-ipon?
Hoy, nga pala.
Hmm.
Nanghingi ako ng pera kanina kay Mama. Alam mo ba magkano yung binigay sa akin?
Magkano?
one hundred K ulit.
Ano bang ginagawa mo sa pera?
Ano ka ba? Eh, pinag-iipunan ko nga yung limited edition na bag kasi kailangan kong bilhin yun. Tsaka regalo ko na rin yun para sa sarili ko. Sa ngayon, ito lang muna. Dito lang muna ako mamimili, pero next month.
Seryoso ka ba?
Ano sa tingin mo? Mukhang to hindi seryoso?
Kakabili lang natin nung nakaraan, may bago ka na naman.
Ano ba, Hazel? Yung mama ko, kahit anong uto ko, talagang mauuto. Wala yung magagawa. Mahal niya ako.
Sis, di ka ba naaawa sa mami mo? Ganun na nga yung trabaho niya sa ibang bansa, tapos ganyan pa ginagawa mo.
Pinapakonsensya mo ba ako? Sorry, hindi ako makokonsensya. Kasi hanggat may trabaho ang mama ko, hihingan at hihingan ko siya ng pera.
Kung ako sa'yo, ipunin mo na lang yung pera mo.
Ayoko, no? Iipunin. Sabi ko nga sa'yo kanina, dapat hanggat dalaga pa tayo, binibili natin lahat ng gusto natin. Tsaka, ikaw, wala ka ng mama. Kaya deserve mo yan. Mag-ipon ka mag-isa. Ako, basta, kahit anong gusto ko, bibilhin ko.
Ay naku, bahala ka na nga sa gusto mo.
O siya, sige na. Gutom na ako. Ayaw mo naman gumasto, di ba? I-treat na lang kita. Waiter! Hmm. Mabudol nga ulit to si Mami.
Hello? De?
Mami!
Oh.
Eh, maulan dito ngayon sa Pilipinas. Yung kusina natin, tulo ng tulo. Eh, parang pabaha na dito eh. Pwede bang magpadala ka ng three hundred K? Ipapaayos ko to, ura-urada.
Ano ba naman yan, Eden? Alam mo, tuwing tatawag ka, nininervyos ako sa'yo. Lagi na lang papadala, hindi ko na nga alam sasabihin kay ma'am.
Mami, ano bang gusto mo? Bahain ako dito? Saan ako sisilong? O magpapadala ka?
Diyos ko, Eden, alam mo sa sitwasyon na ganyan, three hundred K, parang ayaw mo na akong umuwi ng Pilipinas. Eden, dito na ako tumanda. twenty-five years na ako dito. Kaya nga pinagtapos kita. Gusto ko...
Teka lang, Mami, ha? Teka lang, makinig ka sa akin. three hundred K lang naman yan, tsaka buong kusina na maaayos. Eh ako na nga didiskarte ng iba para makamura tayo sa mga materyales. Magrireklamo ka pa dyan. Mahal-mahal na dito sa Pilipinas.
Eh, ang problema nga, nagrereklamo na si madam. Ang dami ko ng bale.
O sige, ganito na lang. Ikaw umuwi ng Pilipinas, ako magtatrabaho abroad. Okay ba yon?
Ayan. Sige, sige, tatanungin ko kay madam kung paano na naman. Diyos ko, si sermon na na naman ako nito.
Basta, diskartehan mo na lang. Pahulog mo mamaya, ha?
Sige, kausapin ko si madam.
Sige na, lakas ang ulan dito. Bilisan mo. Bye-bye.
Ah, ang grabe tong anak ko. Tuwing-tuwing na lang tatawag, nai-stress ako talaga. Hindi ko na alam gagawin ko. Gustong-gusto kong umuwi. Paano makakauwi pagka ganyan? Dami ko ng bale.
Ba yan, sis? Ba't mo ba kasi ako pinapunta dito? Alam mo namang busy ako.
Bakit naman hindi? Kesa dun sa labas, pag dun tayo nagkita, eh di narinig ng mga tao na manghihiram ako ng pera sa'yo.
Manghihiram ka na naman.
Ah, sige na, please. Kasi may kailangan akong bilhin.
Sis, pang ilan mo na yan?
Ito naman, masyado namang hot. Eh, magbabayad naman ako sa'yo kapag nagpadala ulit si Mama.
Pasensya na, pero kahit kaibigan kita, hindi kita mapapahiram. Alam ko na kung saan mo gagamitin yan.
Anak!
Ma?
O ano? Ba't parang nabigla ka pa? Hindi ka ba natutuwa? Nandito na mama mo? Surprise!
Ba't ka umuwi?
Eh di umuwi. Gusto ko na makita ka. Gusto ko na magkasama tayo. O, di ba?
Parang ikaw lang masaya. Hindi naman ako masaya na nandito ka. Ang gusto ko, magtrabaho ka para sa akin. Para mabigay mo lahat ng mga luho ko.
Grabe ka naman, anak. twenty-five years akong nagbanat ng buto doon. Hindi, hindi mo ba ako gustong pagpapahingahin naman?
Ayoko. Ang gusto ko, magtrabaho ka lang na magtrabaho at ibigay mo sa akin lahat ng pera mo. Kasi yun naman yung obligasyon mo. Ang buhayin ng anak mo, di ba?
Di ba yun na nga nangyari? Ha? Kada tawag mo padala ko. Kala mo ba may natira sa akin? Tingnan mo nga pag-i-utsura ko. Galing bang abroad to ang style na to? Nasa iyo lahat ng kinita ko. Sa pag-aaral mo. Dahil gusto kong umayos ka. Eden, naririto na ako, hindi ka pa natutuwa.
Hindi ako natutuwa. Bakit? Yung twenty-five years na yun, nasan ka? Lahat ng mga special occasion, wala ka. Nung birthday ko, nung graduation ko, wala ka, kaya nasanay na ako. Kaya dapat nandun ka lang sa abroad.
Paano nga mangyayari yun? Eh, nagtatrabaho nga ako. Kahit noon pa gusto ko nang umuwi para arugain ka, humingi ka nang humingi ng pera. Paano ko aalis?
Eh, yun lang naman yung silbi mo sa akin para mapasaya mo ko. Kasi, simula nung nag-abroad ka, hindi na kita kinilalang ina.
Diyos ko, sumuya ka lang ng dahil sa pera? Hindi mo kailangan ng ina? Anong klase, Eden? Alam mo ba yung... Alam mo ba yung dinanas ko doon? Ha? Wala nang araw, walang gabi, puro trabaho. Kada tawag mo, bigay ko.
Pwede ba? Huwag mong isumbat yan lahat sa akin. Deserve mo naman yan. Kasi ginusto mo yan. Kaya ngayon, dahil nasanay na ako na walang ina, umalis ka dito sa pamamahay na to. Maghanap ka na matutuluyan mo.
Grabe ka talaga! Sobra ka! Dapat hindi ko sinunod lahat ng luho mo! Hindi ko sinunod lahat ng tawag mo! Sana nung pa ako nakauwi! Pagod na pagod na ako, Eden!
Huwag mo akong pinapahiya sa harap ng kaibigan ko! Umalis ka na! Alis sabi! Umalis ka na! Wala na akong nanay!
Eden! Anong ginawa mo? Nababaliw ka na ba?
Di ako nababaliw. Nararapat lang yun sa kanya.
Eden! Mami mo yun! Magulang mo pa rin siya. Kahit na ganun yung ginawa niya sa'yo.
Narinig mo naman, di ba? Bakit ako nagkaganito? Nang dahil din sa kanya.
Kakamali ka, sis. Alam mo, kung ganyan ka lang din, tapusin na lang din natin tong friendship natin.
Ano? Wait lang. Ba't may idadama yung friendship natin dahil lang sa nanay ko?
Sis, yung nanay mo ginawa lahat para sa'yo. Tapos ganito lang gagawin mo? Hindi ka niya deserve. Diyan ka na.
Hazel!
Ma! Ma! Okay lang po ba kayo? Oh.
Ang sama-sama ng loob ko sa anak ko.
Alam niyo, Mami, alam kong masakit, pero hindi niyo po deserve yun. Napakabuti niyo pong ina.
Pero hindi niya yun nakita. Hindi niya nakita yun lahat. Lahat ng sakripisyo ko doon, hindi niya nakita.
Alam mo, Mami, sana nga ikaw na lang yung naging nanay ko. Kasi sa buong buhay ko, hindi ko po naranasan magkaroon ng ina. Kasi bata pa lang po ako. Iniwan na po ako ng ina ko.
Paano? Tayo na lang ang magsama. Bumuo tayo ng panibagong pamilya.
Hindi po, Nay. Gagawin ko pong lahat para po sa inyo. Tara na po. Mami!
Hmm.
May good news pala ako.
Ano yun?
Alam mo ba, three hundred percent na ang itinaas ng sales natin. Naku.
Talaga ba? Ang saya naman.
<laughs>
Kailangan i-blow out mo ako niyan.
Naku, Mami, ikaw pa ba? <laughs> Alam mo, mag-e-expand na din ako. Para malaki-laki na din yung kitain natin.
Ang swerte naman natin talaga.
Exciting po talaga, Mami.
Kailangan ang blowout ko, ha?
<laughs> Siyempre naman. Mamamasyal din tayo mamaya.
<laughs> Talaga ba?
<laughs> Opo.
Saya.
Mami, Pasensya na po kung pumunta ako dito. Eh, kakapalan ko na po yung mukha ko. Kailangan ko po ng tulong niyo.
Teka lang ah. Makapal na talaga yung mukha mo. Alam mo yun? Nagawa mo pa talagang pumunta dito? Para ano? Sumagot ka, para ano?
Kailangan ko makausap yung nanay ko, hindi ikaw.
Pwede ba? Tumigil ka na. Nung pinalayas mo yung nanay mo, anong pumasok dyan sa kokote mo? Wala, di ba?
Pwede ba? Tumahimik ka muna.
Ikaw ang manahimik!
Mami, pumunta ako dito para humingi ng pera sa inyo. Wala na akong trabaho.
Sandali!
Ano ba? Bastos ka!
Ikaw ang bastos. Hindi mo nakita yung halaga ng nanay mo. Ako, na hindi pa mismo kadugo, nakita yon? Alam mo ikaw, umalis ka na dito. Bago ko pa ipatawag yung mga guard sa labas. O gusto mong kalad ka rin kita palabas? Ano? Mamili ka.
May araw ka rin.
Ma, huwag mo muna isipin yun. Kaya ako lang naman ginawa yun kasi para matuto din siya sa sarili niya.
Naawa rin kasi ako.
Ma, mas isipin niyo po muna yung sarili niyo. Alam ko pong masakit pero kailangan niya pong matuto sa buhay. Pwede niyo naman po siyang tulungan pag okay na po siya, pag na-realize niya na po.
Tama ka.
Basta, isipin niyo po muna yung sarili niyo. Huwag niyo pong pababayaan. Oh, ano na po? Tara na, celebrate na tayo.
Tara na, blow out mo na ha.